Weekly Spear News Review. Kalipunan ng mga balitang napapanahon at dapat malaman ng bayan. Ihahatid ng buong puwersa ng nine I D Spear News. Sa headlines.
Ganda ng Bicolana mula sa Rapu-Rapu, Albay nang ibabaw sa Miss R O T C Philippines. Titulo na sungkit. Kauna-unahang parade competition sa bayan ng Pili nilahukan ng one hundred fifty competing groups. Dental Mission isinagawa ng G M A Kapuso Foundation sa Camarines Norte, katuwang ang nine I B. Magandang araw, Bicolandia, at sa lahat ng nanonood nating mga kababayan dito sa ating programang Weekly Spear News Review. Ako po si Jiro Banania at sa detalye ng ating mga balita. Ganda ng Bicolana mula sa Rapu-Rapu, Albay nang ibabaw sa Miss R O T C Philippines. Titulo na sungkit. Reaksyon ng kanyang mga taga-suporta, ating alamin kay Eden Flororita.
Hindi mapigilan ang sigawan ng mga manonood sa loob ng Cuneta Astrodome sa naging sagot ni Miss Angel Brahms Bernaldez matapos na sagutin nito ng buong kumpiyansa ang katanungan kung
Why should you be crowned the first Miss R O T C Philippines twenty twenty-three? Other than my experiences from my past against bullying, I think that I deserve the title because ever since that I joined the R O T C program, I have strongly shown the cadets in our and officers in our school my strong work ethic and my genuine love for my country. And I think that makes me deserving because coupled with my genuine passion to serve my country, I think it's very important to know that I am deserving because of the things that I want to do and I know I can do. Thank you.
na siyang nagpanalo sa kanya at kilalaning kauna-unahang Miss R O T Philippines nitong nakaraang Oktubre twenty-one. Dahil dito, kaliwa't kanang pagbati ang natanggap ng Bicolana Beauty Queen mula sa kanyang mga taga-suporta, kabilang na ang Bicol University kung saan siya nag-aaral at mga kaibigang proud na proud sa kanyang tagumpay. Proud na proud naman ang nine I D sa nakuhang tagumpay ng dalaga, kaya naman isang pagkilala ang nakatakdang ibigay ng pamunuan sa pagbabalik nito sa Bicol.
Tuwang-tuwa po tayo dito sa uh, ninth I D, uh, particular yung fifth R C D G kung saan sila po ang uh, nag, uh, uh, initiate nitong ating candidate. No? Congratulations. Uh, we are proud that uh, uh, you won, no, the first ever Miss R O T C Philippines. Kami dito sa ninth I D ay uh, buong pusong uh, Nagpapasalamat sa iyong pag-participate at uh, congratulating you for uh, winning, no?
Samantala sa ngayon, nakafocus na agad si Miss Bernaldez sa mga bagong responsibilidad na nakaatang sa kanya bilang ambassador ng Reserve Officer Training Corps or R O T C.
So my major plans po is to continue training for the N S C P program um, na under po yung sa R O T C program. And to continue advocating for my advocacies po and to continue bridging gaps that can transcend beyond our borders po so that I can help um, the society progress towards a bright future.
Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.
Kauna-unahang parade competition sa bayan ng Pili nilahukan ng one hundred fifty competing groups. Yan ang tinutukan ni Christina Tole.
Kabuang one hundred fifty competing groups ang lumahok sa first C P T MAPE D R M Parade Competition, D L C and Major Competition na isinagawa sa bayan ng Pili nitong nakaraang Oktubre twenty-two. Ito ay kinabibilangan ng junior at senior high school mula sa bayan ng Pili at mga karatig bayan na nagpakita ng kanilang talento, galing at disiplina.
Ang una-una pong tiningnan doon is yung criteria, yung marching, alignment, distance, and eyes right. Yun lang po yung hinahanap ng judges sa C T P MAPE D R M competition.
Ito ang kauna-unahang pagkakataon na isinagawa ito sa bayan ng Pili bilang bahagi ng selebrasyon ng kanilang kapiestahan. Kaya naman sabik na sabik ang mga taong manood para masilayan ang mga paaralang kanilang sinusuportahan.
Yes, magayon na po. Saka organized po ang mga tao. Nasasabihan po na magayon po, malinig po sigdi sa tubangan. Saro po sa ano po ang aki ko digdi, major. Para matuto rin sila ng disiplina.
Kabilang sa dumayo sa nasabing kompetisyon ay ang San Agustin Integrated School na mula pa sa Libon Albay, ang tanging kalahok na nagmula pa sa labas ng Camarines Sur.
So, syempre, mga estudyante, so willing to participate and then willing to compete. Talagang na-encourage ko sila na mag-participate. And then, ang mga ang ano ng mga estudyante, makapagsalamuha and to gain friends, more more friends. Yun, nag-i-enjoy sila doon.
Dahil sa buhos ng suporta at pakikiisa ng mga paaralan at mga kabataan, tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Pili na ito'y taon-taon ang aantabayanan sa kanilang bayan.
Taon-taon na ito gagawin natin para naman talagang uh, lahat na kabataan matuto sa ganitong gawain.
Sa pagtatapos ng nasabing kompetisyon, kinilalang most disciplined sa Category one, two at three ang Pili National High School, Concepcion Yuri National High School at Malawag National High School. Ang military parade ay hindi lamang simpleng parada dahil ito'y pagsasanay na humuhubog hindi lamang sa kakayahan, kundi maging sa disiplina na napakahalaga para sa mga kabataan na siyang itinuturing nating pag-asa ng bayan.
Also, we'd like to acknowledge the presence of the First Lady, Ma'am Zeny Bongalonta.
Kapayapaan para sa lahat. Christina Toles, Spear News.
Welcome po.
Mga alternatibong negosyo ibinahagi sa mga sundalo at kanilang pamilya. Food processing kabilang sa pagsasanay. Alamin natin ang detalye kay Gabriel Martinez.
Hairnet at apron. Ito ang suot ng mga sundalong lumahok sa huling araw ng three-day Educational and Development at Trading Advocacy for Dependent Seminar na nagsimula nitong Lunes, Oktubre dalawampu't tatlo hanggang Miyerkules, Oktubre dalawampu't lima sa pangunguna ng Armed Forces and Police Mutual Benefit Association Incorporated o A F P M B I. Sa pakikipag-ugnayan ng nasabing grupo sa nine I D ay matagumpay na naisagawa ang nasabing aktibidad kung saan hindi lamang mga sundalo ang nabenepisyuhan kundi maging ang mga miyembro ng P N P, P C G, B F P at kanilang mga dependents. Ayon kay Mister Jeff Matthew L. Uy, layunin anya ng kanilang programa na maturuan ang mga men in uniform sa matalinong paggamit ng kanilang mga finances.
Ang LEAD program ay naglalayon na sana mabigyan at matulungan ng ating mga miyembro upang mas palawigin pa at uh, palakasin ang kanilang mga kinikitang uh, pera. So uh, itong uh, trade naman na Training Advocacy for Dependents, ito ay naglalayon na turuan yung mga dependents po nila na baka meron pa silang magawa sa kanilang sariling uh, panahon at sariling uh, uh, kakayahan para makapagsimula ng business habang sila ay nasa bahay.
Sa pamamagitan ng mga naimbitahang subject matter experts mula sa Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, Entrepreneur, N U B D na may kaalaman sa water refilling, laundry and ice making business at TESDA ay naturuan ng mga partisipante na mga dapat gawin, kabilang narito ang food processing.
So, ang importante lang dito, familiar tayo dun sa mga ingredients na gagamitin natin. Sa food processing kasi ma'am, importante yung curing mix. Ano yon yung ah, curing salt, phosphate, yung sinasabi ko kanina. Kasi sa food processing, pinapahaba natin yung lifespan ng food. Ah, wag din tayong mag ano, mag ano to, magchamba-chamba lang ng ingredients.
Nagpasalamat naman si Staff Sergeant Nilo Espinilla Junior sa kaalamang kanyang nakuha na magagamit niya umano sakaling siya ay magretiro na sa serbisyo.
Itong sa tocino making na ito, baka ito yung iniintay ng isang sundalo na Para paglabas niya sa serbisyong ito, is meron siyang maumpisahan na hanap buhay at at the same time, kaya niyang patakbuhin yung pamilya niya na sustainable.
Kapayapaan para sa lahat. Gabriel Martinez, Spear News.
Dental Mission isinagawa ng G M A Kapuso Foundation sa Camarines Norte, katuwang ang nine I B. Mahigit tatlong libong gift packs ipinamahagi rin. Ang detalye ihahatid ni Lourdes Samonte.
Ito ang mahigit tatlong libong gift packs na naipamahagi ng G M A Kapuso Foundation katuwang ang ninth Infantry Sandigan Battalion kasabay ng isinagawang dental mission kasama ang Philippine Dental Association of the Philippines sa Jose Panganiban, Camarines Norte na may temang Give a Gift, Alay sa Batang Pinoy. Oktubre labing siyam hanggang Oktubre dalawampu nang maganap ang libreng bunot sa mahigit limang daang mga estudyante mula sa Osmeña Elementary School na karamihan ay mga katutubong Manide. Habang ilan ding mag-aaral mula sa labing-anim na mga paaralan ng elementarya ng nasabing bayan ang nabigyan ng mga gift packs. Layunin ng nasabing aktibidad na makapagbigay ng ngiti at kasiyahan sa mga bata at maipadama ang diwa ng Kapaskuhan. Tiniyak naman ng pamunuan ng ninth Infantry Sandigan Battalion ang buong pusong suporta at kooperasyon sa mga organisasyon na nagnanais magpaabot ng mga tulong sa malalayong lugar, lalong-lalo na ngayong papalapit ang pagdiriwang ng Pasko. Kapayapaan para sa lahat. Lourdes Samonte, Spear News.
Mga friends rescued sa Sorsogon na irehistro sa Dole. Panibagong hanap buhay na pwede nilang pakinabangan, inilatag. Ang detalye alamin natin sa ulat ni Maymay Cubillas.
Magkakaroon na ng oportunidad na makapagtrabaho at makatanggap ng mga benepisyo mula sa pamahalaan ang tatlumpu't pitong Friends Rescued o mga dating rebelde matapos na mairehistro sa Department of Labor and Employment sa tulong ng ninety-third Civil Military Operations Negotiators Company nitong araw ng Miyerkules.
This aims to, of course, to uplift the economic well-being ng ating mga former rebels para tuluyan na po silang uh, maialis sa insurgency. So my message po to our former rebels is to, of course, maging panatag lang ang kanilang loob na ang gobyerno ho ay handa pong tumulong, handa pong umagapay sa kung ano man po ang kailangan nila at hindi na kailangan po na sila ang lumapit pa sa atin. Uh, gobyerno na ho ang lalapit sa kanila para maipadama po natin sa kanila na nandyan po at hindi po uh, nangiiwan po ang ating pamahalaan.
Kaugnay nito, ilang serbisyo ang naghihintay sa mga F R na kinabibilangan ng starter kit for welders, carpentry, vendors, haircutting at food processing mechanics.
Dahil dito, labis ang pasasalamat ng isa sa mga F R sa magandang programang naibigay sa kanila ng pamahalaan.
Kami pong mga dating mga F R ay lubos, uh, labis-labis na nagpapasalamat sa pamahalaan, kasalukuyang pamahalaan, sapagkat uh, sa ngayon po ay nabigyan po kami ng uh, magandang uh, programa, lalong-lalo po ang DOLE, Department of Labor and Employment, na bibigyan kami ng uh, livelihood program o pangkabuhayan, dagdag kita sa amin. Uh, upang sa ganun ay uh, ang aming uh, tuluyang uh, paglahok uh, o ang aming tuluyang uh, pagbabalik loob sa pamahalaan ay uh, mabigyan ng katuparan yung aming uh, ninanais na kami ay mamuhay ng matiwasay, mapayapa at maayos na pamumuhay.
Isa lamang ang DOLE sa maraming ahensya ng gobyerno ang handang umalalay sa pagbabagong buhay ng mga F R. Kung kaya't, patuloy na hinihikayat ng pamahalaan at kasundaluhan ang mga natitira pang miyembro ng C P P N P A N D F na isuko na ang armas at muling yakapin ang bandila ng Pilipinas. Kapayapaan para sa lahat. Maymay Cubillas, Spear News.
At yan ang mga balitang aming tinutukan sa loob ng isang linggo dito sa Weekly Spear News Review. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Bonania, Spear News.
Sundalong maaasahan sa paghahatid ng mga makabuluhan at totoong mga balita. Weekly Spear News Review.
Thank you for your support by watching this video.
Kung gusto nyo makatanggap ng mga balitang gaya nito,
please like and share this video.
And subscribe this YouTube channel.